Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video guys, naisipan ko guys, total may pasok na ako bukas. So ang gagawin ko guys ngayon, magpapatahi ako ng pants ko. So dadalhin ko siya dun sa patahian, maghahanap ako sa labas kahit mainit. So guys, pasensya na kayo sa kwarto ko. Now, just wear my... Kailangan natin magsuot ng gloves, ng mask, para <clears throat> hindi tayo mahuli sa labas. May closet. <laughs> Pasensya na kayo sa closet ko. Sobrang kalat. Yan. Ito nga pala ipapatahi kong pants. Nakaready na siya. So ngayon, magre-ready lang ako. Kasi guys, lalabas tayo guys. Kailangan may wear your protective shield. Ano kami? Ngayon, mag-elevator na tayo. Ground floor. Naka-shirt lang tayo. Yan. Init. Ngayon lalabas na tayo guys. Init guys.
Ayan. Maghahanap tayo ng patahian ng pantalon. Guys, sobrang init. Kasi guys, may pasok na kasi ako bukas kaya kailangan ko magpatahi ng pantalon. Lahat kasi ng pantalon ko may butas na sa punjo. Ewan ko, yung lahat ng pantalon ko tumatagal lang ng 6 months. 6 months, then after dun, butas na. Pero yung company naman namin, nagbibigay naman siya ng pantalon. Lalakad na tayo. Medyo mainit guys, pero ayan guys. Tignan nyo guys. Walang tao. Walang tao guys. So ngayon, pupunta na tayo sa ibang ganun. Ayun guys, medyo nagka-problema yung camera natin. So papunta tayo sa ibang lugar. Medyo malakas yung hangin. Kaya para tayong nasa pawis na pawis na ako, ang init.
Maghahanap tayo guys ng patahian kasi yung doon sa unang pinuntahan natin, medyo sarado siya eh. So maghahanap tayo ng panibagong tayo ko. So maghahanap tayo ng panibagong patahian. Sana makahanap ako kasi time check, 3 o'clock pa lang dito. Ay, ang ingay. 3 o'clock pa lang ng hapon. 3:30. Sana makahanap tayo guys. Medyo basang-basa na ako ng pawis. Ah, yan guys. Pakita ko sa inyo yung Sharjah. Ay, grabe, sobrang init. Yan. Naglakad lang tayo kasi walking distance lang naman yung... Grabe, sobrang init. Walking distance lang din naman yung ano. Kaya okay lang. Kaso nga lang sobrang init guys. Takbo, may sasakyan. Ayun, open siya. May isang open dito. Isang open. Kaso tailoring. Ah, open siya para sa babae lang. Hanap pa tayo. Ito, sarado. Close siya guys. Eh, nagka-problema yung ano ko. Yun nga guys, medyo mainit. Kaya parang Ang init. Pawis na pawis na ako. Init! Sobrang init! Sobrang init. Sobrang init. Yan. Yan, may tailor ako nakita yun. Oh. Ayan oh. Tailor ano. Bakit lahat sarado? Suddenly guys, sarado din. Bakit puro sarado ang mga tailor shop? Sana makahanap tayo. Ano yung napuntahan natin? Sobrang init. Sarado. Sarado lahat guys. Sarado kasi mukha naman ito guys sa mukha. Lahat ng pinuntahan natin sarado. Kaya uuwi na ako guys. Sarado lahat ng napuntahan natin. May open kaso pang babae lang. Uwi na tayo guys. Kaya magsha-shortcut tayo dun. May kabila. Kaya magsha-shortcut tayo.
Gusto ko sana magtanong doon, kaso doon sa kabila, kaso pambabae lang yung pwedeng tahian ata doon. Doon kasi sa pinagpapatahian ko, sarado. Kaya nag-try ako. So ngayon, pupunta tayo dito sa may kabilang side. So, shortcut na ako para mabilis. Ay, ang dami kong pawis. Ayun nga guys, sarado. Wala tayong napag gano'n ng ano, patahian. So ang gagawin natin, pupunta na lang tayo sa grocery kasi may bibilin ako sa grocery. Mini grocery. Ang init. Tawid, tingin tayo sa kabila. Tawid. So ayun guys, sobrang init. Basang-basa na ako ng pawis. So ngayon, tingin tayo sa grocery. Ayan. Pasok na tayo grocery. Ayan guys. T-shirt.
Kuya, you have ano? Paper, colored paper?
Gift paper?
Colored paper? <sighs> You need too much. Colored paper.
Gift paper?
Colored paper?
Gift?
Colored, colored.
Colored paper, only gift paper. Chart paper here.
Can I see?
Chart paper?
Yeah.
Yeah.
How much that one?
2 dirham one piece.
Okay.
Yellow, blue, green. Go only white, white and
Yeah. Yeah, that one. White one.
blue.
How much that one?
One two piece, one piece.
One piece only.
Two dirham.
This one.
Hmm? This two.
How much this? 2 dirham, right? Uwi na tayo ng bahay kasi wala tayong pala. Kasi hindi ko alam kung bakit laging sarado. Sarado yung ano.
Ginagawa mo.
Sarado yung mga patahian dito ng ganitong oras. Nakailang beses na akong punta doon, laging sarado. Hindi ko alam kung anong oras yung timing nila. Basa-basa ako ng pawis. Ayan, sakay na tayo ng elevator. Init. Sobrang init. I would say init. Ah, sobrang init. Basa tayo ng pawis.